Vlog ba mo buwan? Oh, apa ni og. Yun, marami na akong views. Pwede na akong gumawa ng content.
Oo, kasi marami nanonood sa'yo. Hi! Good evening! Ayan, usukan ko tatay ko.
Hindi, hindi ganyan yung content.
Hello! Pausukan ko ang tatay ko, parang gumaling siya. Alam nyo guys, galing pa kami ng Cavite kahapon. Hanggang ngayon, hindi pa kami maganda o gagawa ang dapat namin gawin. Ang hirap mag-decide kasi medyo, medyo, medyo mahina na kasi may edad na. Kaya kailangan natin iayos ang kanyang kalagayan para hindi siya lalong manghina. Para hanggang sa ngayon, di pa namin alam kung saan namin siya dadalhin. Kasi dito kasi sa Malabon, maraming private. Ngunit, ang problema, yung klinika nila nasa taas. Kaya hindi namin siya mabibitbit dahil hindi naman makaka-, makakalakad siya, ngunit hinihingal siya, hirap na hirap kami. Kung doon naman tayo sa mga ano, marami tayong choice na pagpipili, ah, pagpipilian, marami. Ngunit, kailangan talaga natin isipin mabuti. Kaya ito, usok muna, tapos, ah, may gamot siya na pampaalis ng plema, tapos, ah, bukas ng umaga, sasamahan siya ng aking dalawang anak na si Casey at saka si Tisay. Punta daw sila ng Osmal. Alam niyo, pagmamalaki natin yung ating malab-, ma-, hospital ng Malabon. Kahit ganyan lang yan, ma-, ma-, magaling na hospital yan. Ayan, bukas para ma-x-ray siya, ma-, makuha siya ng dugo, ihi, at kung ano-ano pang mga laboratory ang gagawin sa kanya para lahat ay masuri. Kaya guys, ah, ang isang anak, bilang isang anak tulad natin, tulad ko, syempre, bigyan mo ng panahon yung tatay mo kasi alam nyo, pagdating ng panahon kapag wala na yung mga yan, dyan mo ma-, maisip na mahalaga pala sila sa'yo. Kaya habang nabubuhay, nangangailangan ng tulong sa, ah, mga anak, kaya kailangan tulungan at alagaan. Unang-una, bigyan ng pansin. Number one. Kaya yan ha. Yan, usok-usok lang muna kami sa ngayon. Kaya bukas, ah, simulan na namin ang proseso kung paano. Kasi siyempre, sa edad na ito, marami na tayong mga naramdaman. Tulad lang din tayo sa makina. O, yung isang machine, kapag yan ay matagal nang ginagamit, napapagod din yan. Nagkaroon ng sira, nagkaroon ng mga damages, ganun din ang tao. Kapag nagkaroon na ng medyo may edad na, tulad nito, ninety-four years old na, dumarating talaga sa panahon ng punto na manghihina na lahat, tulad ng organ natin, sa mga joint natin, lahat, ah, magkaroon din ng mga aberya. Kaya, handa natin ang sarili natin guys ha, kasi tayo medyo bata-bata pa tayo, tulad ko, nasa fifty-two years old pa lang ako. Darating ang panahon na Magkaroon ng ganitong tulad nitong aking tatay, umabot siya na ninety-four, kailangan haba ng pasyensya. Tulad sa pasyensya, habaan mo pa, unawain mo lahat, at wag mo silang, wag mo siyang, wag mo silang ano yun, uh, iba-bypass or bigyan mo ng atensyon para kahit paano hindi sila ma-depress. Kasi karamihan kasi sa mga ama or ina or mga magulang sa ngayon, kapag hindi nasikaso sa mga anak, kakaroon ng depression. Kaya sa halip na maging okay yung pag-iisip nila, nagkakaroon sa depression, kaya naging nagwo-wild sila. Kasi akala nila, hindi na siya, hindi na sila iniintindi ng kanilang mga anak. Sana, pagdating ng panahon, ako'y maging tulad din sa kanya. Ganito rin ang gagawin ng aking mga anak. Kaya kung anong ginawa mo sa kapwa mo, lalo na sa magulang mo, ay gagawin din yan sa'yo sa mga anak mo. Kaya guys, panoorin niyo ito kung paano natin gawin. O, oh, ayan, dudura siya, dudura. Okay.
Oo, salamat.
Kaya, ganyan lang ang gagawin natin kapag ikaw ay uh, aalagaan mo yung isang magulang mo. Natural, uh, ganun talaga ang mangyayari. Aalagaan ka rin pagdating ng panahon kapag ikaw ay magkaganito rin. Kaya, gayahin niyo ang aking ginagawa guys kasi ito ay kasagutan sa lahat ng nangangailangan ng alaga o kalinga ng magulang na galing sa mga anak. Kaya, ito'y hindi uh, biro kasi mahirap kaya, no, di ba? Oo, pero kailangan talaga natin gawin. Kaya, panawagan sa lahat ng mga anak na walang pagmamahal sa magulang, sana mapanood niyo yung aking videos, video na to, at makuha na ninyo kahit papaano ng aral na nakakabuti sa mga batang hindi nagmamahal ng mga magulang. Sana ma-realize ninyo kung ano yung pagmamahal ng magulang ay napaka-importante. Kapag hindi mo gagawin sa yung magulang, ay pagdating ng panahon ikay matanda na at gagawin din sa iyo ng iyong anak. Kaya, uh, panoorin nyo guys ang aking video tulad nito kung paano mag-alaga ng magulang. Siyempre yung, mm, dali, tatay. Mm, dali, dali. Mm, ganun lang guys. Huwag kayong, hop, mm.
Hmm. Huwag tayong mandidiri. Huwag tayong sumuko. Huwag tayong mawalan ng pag-asa. Lalo-lalo na kapag alaga ang magulang ay kailangan ng kanya. Kailangan habaan mo yung pasensya. Unawain mo bawat galaw nila. Huwag kayong mandidiri kung ano mang mayroon sila. Kasi yan ay magulang mo. Dugot laman mo ay nanggaling sa kanila. Kaya guys, maraming salamat sa manunood sa aking video ngayon sa gabing ito. At huwag kayong makalimot subscribe ang aking YouTube channel para makapanood ninyo ang lahat ng mga video. At marami kayong makukuha ng uh, matutunan. Thank you guys and good evening. Okay.